Hello, hello mga ka-alright. Mayong gabi sa inyong tanan. Karon day ay Bernes. Bernes ron ba? Sabado. Bernes ron, no?
Sabado.
Ah, Sabado na day ron. Sus, Ginoo ko kini wala kitay trabaho. Oh, mga ka-alright, diya day ko karon mga kuha ba. Nag-spear fishing ko. Mga lambay man ni ako nangakuha, mga ka-alright, oh. Lagmi kay mga lambay, mga ka-alright. Kini ambot sa tawag gani, mga ka-alright. Paman siya display, kumong-kumong man siguro na. Da ko inukos sa kabuok. Dara oh, nukos ni oh. Na mga lambay, daghan ko lambay purya buyag. Kini rami ako mga pinanaan, mga ka-alright. Lambay, ano iskit danggit. Napog ko'y kugita. Dara oh. Kugita. Ubay-ubay gani, mga ka-alright, oh. Kurbida. Libre na naman ang panood nato, mga ka-alright. Nangaswa pa oh. Gapukong ba. Oh, shout out sa tanan. Oh. Kining wa tay trabaho, magkugita ga sawm-sawm aron natay panood-an, mga ka-alright. Mao ni ang akong kuha karon gabi una. Sabado ron. Petsa 2 sa atong kalendaryo. Oh, 2 Sabado gyud. Oh, shout out gyud dyan kay Ninyo Alicante. Alright. Di ara ang atong mga lambay. Nara oh. Alang ano man eh.
Lain man.
Ah, gipamaak ni. Dapa.
Lain man ito.
Di apa oh. Sos gipaak na pod. Tuloya. Sama na. <laughs> Tama oh. <laughs> Di na ako. <laughs> Di na ako post. Alright.
Kanon kaskas.
Basta ba may habili na ako. Ah, spear fishing dai. Kani di akong gamit, mga ka-alright, oh. Kani. Mao ni ang atong ginamit pag saum-saum sa dagat, mga ka-alright. Snorkel. So mao ni ang atong kuha karong gabi una. Tanaw, unsa man ato ning i-separate ang lambay? Separate nato ang lambay. Oh, nara oh. Oh, lambay. Ora. Lambay. Oh. Pa ako man gud siya eh. Kay ina, lambay. Lambay. Lambay gipamaak na, gipanangtangan ba? Lambay. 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 Panguhaon tani kani kani kay
Sa kaldero pa. Ano?
Lapuhan. Para di magniwang.
Ayag sabgi.
Kasag mo ni ay. Lambay. Lambay. Pa.
Sunod-sunod ba tingin mo to? Ano?
<laughs> Alright. Mao ni ang atong lambay tanan, mga ka-alright. Daghan-daghan yun, mga ka-alright, oh. Oh. Mao ni atong nahabilin karon. Ano? Pusit, isda, danggit. Isa rin tawag kani pa?
Saguksok.
Saguksok, suwaki. Alright, mao to. Gini. Alright, God bless sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyo. Good night. Babus.